Good, promise, bumalik na, nakaligo na. Salamat po sa inyo lahat. Sana gustuhan yung one of my compositions po. Salamat. Baba na po ako.
<coughs> Okay, ayan po at napakagaling po ni CS sa kanyang pag-awit at magaling din puminger. Ayan, at tamang-tama yan dito sa 12. Merong tanong si ano eh, si Ocean 245. Ang tanong niya po eh, PJM, masama magmahal dito sa room. Ayan, ano ba yan? Okay. At masama daw. Hindi naman masama magmahal dito, ano. Masama daw, ayan. Hindi po masama magmahal dito sa room. Ayan. At hindi po PJM, tatatlong letra na nga lang yung ID ko eh. Ayan. Sasablayin mo pa. Ayan. At PJM. <laughs> Sino naman to nag-PPM na to? Hindi po masama magmahal at ayan, welcome back po sa iyo, babaeng walang pahinga. Depende po yan sa mamahalin mo. Ayan, kung po yung mamahalin mo ay meron ng minamahal, eh, hindi pa rin masamang mahalin yun. Huwag mo lang agawin. At o kaya, kung gusto mong mapilit ka, eh, pwede ring ano, mahalin mo, pwede mo ring agawin, kaya lang huwag ka lang pabubuko. Ayan, ganun lang yun. Ibig sabihin, huwag kayong pahuhuli. Ayan. At kasi pagka nahuli po kayo, eh, maliligo po kayo ng mura. Ganun lang yun. At titingnan mo muna yung paligid, baka <clears throat> nandyan lang yung mamahalin mo eh, meron palang bantay, eh, delikado ka. Titibayan mo rin yung password ng ID mo. Ayan. At baka maagaw dahil pag nahuli kayo, eh di ba? So, ganun lang po yun. Ngayon, kung nahuli po kayo, eh wag kang aamin. Ayan. Dahil kung aamin ka, talo ka. Itataboy ka sa 12. At kamumuhian ka ng mga taga rito. Kung lalaki ka at nang-agaw ka ng girlfriend, eh kamumuhian ka ng mga sangkatauhan dito, di ba? Pagkakaisahan ka ng mga yan. Tapos, Pagka ano po, wala kang nagawa at napaamin talaga, eh wag ka nang magturo. Ayan. Wag mo na ituro kung sino yung mga kasama mo. Dahil pati yung mga kasama mo, madadamay. Ayan. Pang-13 na yan. <laughs> Hindi, kasi para po malinaw yung tanong niya. Wala pong masamang magmahal. Nasa sitwasyon po yan. Wala pong pumipigil sa inyo na magmahal
Exactly.
ng kahit kanino. Ayan. Okay? At maraming pwedeng available dito eh. Mag-abang ka yung mag-aaway na girlfriend, mag-boyfriend at mag-girlfriend, abangan mo yun. Ayan. Abangan mo. Abangan mo na mag-away sila. Yun, doon ka pumasok ngayon para hindi ka masabihang nanulot ka. Di ba? O kaya siraan mo, gumawa ka ng ID. Halimbawa, gaya mo, Ocean, kung halimbawa, lalaki ka, gumawa ka ng ID na pambabae. Tapos, kung kilala mo yung ano, i-PM mo, mas message ka dun sa ID nung ano, ipahuli mo talaga. Para pag nahuli, mag-aaway yung mga magsyota, di ba? So, meron, yan, kanya-kanya lang pong paraan lang yan. Ayan, welcome back po sa iyo, Busted. At isa pang manyakis, pumasok po. Ayan. At ano ba naman to si ano? <clears throat> Romel, kailangan ba ng load? Opo, ganyan po ang sistema natin. Okay? Kuha mo na. Ayan. So, pero kung available naman yung ano, eh, ipakita mo ang pagmamahal mo sa kanya. Pakita mo sa room. Ayan. Narinig kita sa scanner ko, tol PJM. <laughs> Yun nga lang, ito is advice ko sa iyo, Ocean. Wag na wag kang magmamas message, okay? At wag mo ring ikakatwiran na nawalan ka ng server, kaya hindi pumasok yung all. Dahil sigurado ko huling-huli na kayo nun. Kasi all na lang, tatlong letra na lang, hindi mo pa naipasok, nawalan ka ng server. Eh, mahirap pong ipangatwiran yan. Di ba? Halimbawa, nag-I love you ka dun sa babae, tapos nahuli ng boyfriend, sasabihin nung ano, ang katwiran nung nag-send eh, ano, nawala ng server dahil ano, na hindi na isama yung all, mass message yun. <laughs> Lumang style na yan. <laughs> Lumang style na po yan. <laughs> Tapos, <laughs> pangalawa, <laughs> huwag kang magpapaungol ng girlfriend dito. Halimbawa, yung babae, kursunada mo, at trip mong paungulin sa busy. Eh, babantayan mo, baka nandyan yung boyfriend, tapos pinauungol mo sa... <laughs> Ikaw ba hindi ka magsiselos? May nag-I love you sa girlfriend mo? <laughs> Sabi ni Ocean, buti pa hindi na ako nagtanong. <laughs> Sabi ni Ocean, buti pa hindi na ako nagtanong kay Peter eh. <laughs> Ayun nga. <laughs> Yun nga, sabi ko sa'yo, huwag mong paungulin yung girlfriend at baka nandyan yung boyfriend, eh hindi ungol ang maririnig mo. Mura. <laughs> Mamumura ka na. Kahit taga-12 ka pa at nahuli ka sa akto, <laughs> maliligo ka talaga sa mura. <laughs> Diyos ko, kayo talaga. <laughs> Napakaganda ng tanong mo. Nasaan na kayo? <laughs> Ah, nagmamahal ka. Hindi, seriously speaking, Ocean, pwede ba naming malaman kung sino ang minamahal mo rito sa 12? Baka matutulungan kita. Kung dalaga yun at walang karelasyon dito sa 12, eh, matutulungan pa kita. Pwede kitang endorse. Ayan. Eh, kung may asawa na, eh, wag mo na ituloy. Dahil nakakahiya dun sa guy o sa babae. Ayan. Marami na akong ano rito, minats up. Pero nag-break din sila. Ayan. <laughs> Magturo ka lang dito at <laughs> pero kung halimbawa yung minamahal mo, hindi mo alam meron palang boyfriend dito o kaya girlfriend, sasabihin ko rin sa'yo ng totoo. <laughs> Pumasok na. Ayan. Baka maituro ko si ano eh. Si Milay. Beats. <laughs> Welcome back sa'yo, Kamote. <laughs> Ayan. <laughs> Match-match lang yan eh. <laughs> Alam mo kasi yung pagkapangit, ano yan eh, match-match lang yan. <laughs> Minsan yung pagkapangit, bagay-bagay minsan yan eh. <laughs> Tulad ko, <laughs> hindi naman ako kagwapuhan. Pero bagay-bagay lang yan. <laughs> <laughs> Di ba? <laughs> Okay, ayan po. At wala bang magdodose sa inyo? Mga walang hiya kayo? Pagka ako DJ, walang nagdodose. Pagka may DJ